Hi guys, at tayo na nga. Gusto niyo rin bang ma-experience at malibot ang mga nagagandahang tourist spot dito sa Dingalan, Aurora? Tulad nga ng malilinis at nagagandahang falls, mga beaches at masilayan nga ang tinaguriang Batanes of the East na isa nga sa dinarayo dito ng mga turista, mapa-local o mapa-international pa yan. Guys, tara samahan nyo nga kami sa aming travel experience dito nga sa maunlad na bayan ng Dingalan, Aurora. Bumiyahe nga kami dyan ng umaga from Cabanatuan to Dingalan. 1 to 2 hours lang ata yung naging biyahe namin dito. Sobrang bilis lang din talaga. At syempre hindi rin naman kayo maiinip sa biyahe, lalo kapag andito na kayo sa parting Gabaldon. Dahil yung makikita nyo nga dito yung nagagandahang kapaligiran at yung kabundukan ng Sierra Madre. Sino ba naman ang hindi ma-amaze dito sa iconic road ng Gabaldon? Mas ma-amaze nga kayo dyan kapag personal nyo nang nakita. At ayun na nga, after nga namin bumiyahe na mahigit isang oras, andito na nga kami sa binook naming accommodation, ang Sierra Cabanas. Kaya ito nga yung napili namin pag-i-stayan. Budget friendly lang rin kasi yung mga rates nila rito. Mapa-day tour ka man o overnight pa yan. Ito rin talaga yung highly recommended ng mga naka-experience na rito. Hindi rin naman kami nagkamali ng tutuluyan. Sobrang ganda nga ng service nila rito at ng amenities. At malapit nga lang din sila sa mga pasyalan at mga tourist spot. Guys, ito nga yung mga rates ng cabanas na ino-offer nila rito. Kung kayo nga ay mag-asawa or magjowa na pupunta dito, meron nga silang tinatawag na couple cabana, good for 2 to 3 pax. 1,499 pesos nga to for 22 hours stay. Kung magkakaibigan naman kayo o magtotropa, meron naman sila ditong tinatawag na barkada cabana na good for 4 pax. 2,299 naman yung rate nila rito. At para naman sa maramihan o pangpamilya, meron silang family cabana na good for 6 pax. Ito naman nagkakahalaga ng 2,990 per night. Guys, kahit hindi nga air condition yung mga kabanas nila rito, eh sobrang lamig din naman pagsapit ng gabi. Isa pa nga sa nagustuhan namin dito, no hidden charges sila. Malaya kayong makakagamit ng kitchen area na pwede kayong magluto at kumpleto nga rin sila ng mga gamit dito. Lahat nga ng gamit nila rito sa kitchen area, eh free nyo nga lang magagamit yan. Meron din silang malaking dining area, may magagandang comfort room, at bawat kabana nga dito, eh meron pahingahan o tambayan. At guys, hindi nga kayo mainip dahil free wifi rin sila rito. Yun na nga, after nga namin makapagpahinga ng ilang oras, gumayak na nga rin kami para mapuntahan nga ang ibang tourist spot dito sa Dingalan, Aurora. At bago nga kami umalis, may konting briefing nga ang aming tour guide na si Kuya Arnold at Kuya Joseph para maiwasan din yung mga hindi dapat gawin habang namamasyal. Yun nga, nag-tricycle nga lang kami para mas mabilis namin mapuntahan yung mga spot na naka-itinerary sa amin. Guys, 700 nga yung binayad namin dito sa tour guide at sa tricycle. Pero sobrang worth it dahil apat na destination na nga yung mapupuntahan nyo for the whole day. Ang una nga namin pinuntahan itong Dingalan Mountain View Grotto. May binayaran nga kami dito 50 pesos each for environmental fee. Pero yung receipt nga na ibibigay sa inyo, wag niyong iwawala dahil magagamit pa nga to sa next destination. Guys, dito nga sa Mountain View Grotto, 100 steps nga lang yung aakyatin nyo. Pero yung view na makikita nyo, eh talaga nga namang sobrang ganda. Makakahinga ka nga ng maayos nang walang nalalanghap na polusyon at sobrang layo nga sa mga marites mong kapitbahay. Guys, dito nga sa lugar na to, parang sa mga painting mo lang nakikita. Pero kapag sa personal mo na nakita o napuntahan, eh talagang ma-amaze ka sa ganda ng lugar at ng view. At yung makikita nyo ang malaking estatwa rito, ang Nuestra Señora de la Paz y Buenviaje. At ito nga ang patron na nagsisimbolo ng kapayapaan at mabuting paglalakbay.
After nga namin dito sa Mountain View Grotto, nagpunta na nga kami sa second spot namin, ang Tanawan Falls. 10 to 15 minutes din ata yung naging biyahe magmula doon sa first spot namin. Nung nandito na nga kami, nagbayad din kami ng 20 pesos each para nga rin ito sa environmental fee. At guys, dahil nga may ginagawang daan pa dito, nilakad na nga lang din namin yan papunta mismo sa Tanawan Falls. Hindi naman din ganun kalayuan at syempre exercise na rin yan. Worth it din naman yung paglalakad namin dahil sobrang ganda rin talaga ng mga tanawin na makikita nyo. After 15 or 20 minutes ata na lakaran, andito na nga kami sa napakalinaw at napakagandang Tanawan Falls. Grabe yung pagod at hingal nga sa paglalakad. Eh hindi ko alam, ako lang ata yung hiningal. Pero yun na nga, nabaliwala nga yun nung napuntahan na namin to. Kaya hindi na nga rin namin pinatagal. Eh in-enjoy talaga namin ng malalayan. Naswertehan nga rin namin na kami pa nga lang yung maliligo dito. Mga isang oras din siguro kami nagtagal. Eh kahit sobrang lamig nga ng tubig, eh sobrang sarap pa rin talaga maligo. After nga namin dito, napag-usapan na nga lang rin namin na kinabukasan na lang din puntahan yung ibang tourist spot dahil kapos na nga kami sa oras. Dumiretso na nga lang kami sa public market para bumili ng mga lulutuin at iba pa namin kailangan. Pagbalik nga namin dito sa tinuluyan namin, nagluto na nga lang yung chef namin ng sinigenggeng. Eh, ito nga daw kasi masarap ulamin kapag ganitong pagod na pagod ka. Kinabukasan nga dahil ilang tourist spot pa yung pupuntahan namin, kumain na nga kami ng heavy meal dyan para may lakas ulit sa paglilibot. Bago nga kami pumunta sa target destination namin ngayong araw, dinaanan muna namin yung dalawang spot na hindi namin napuntahan. Ito nga yung Matawe Beach Rock Formation at ang Butas na Bato. Guys, sobrang gaganda nga rin ng spot na to. Ito nga yung mga lugar na masarap tambayan. Tapos ang maririnig mo nga lang, yung hampas ng alon ng dagat. Tapos pwede ka nga rin dyan mag-emote, kunyari nasa music video ka. So yun nga guys, after nga namin mapuntahan yung dalawang spot na to, nagpahatid na nga kami sa Dingalan Feeder Port. Dahil nga yung last na pupuntahan namin ay kailangan niyang magbangka. Ang naging tour guide nga namin dito si Kuya Jeffrey aka Tanggol. Guys, sobrang bait nga niya ni Kuya Jeffrey at talaga ma-entertain kayo. After nga ng konting briefing, nagbayad na nga rin kami ng 1,200 para nga sa bangka na sasakyan namin. Guys, good for 10 packs na nga yung 1,200. Kaya pwedeng pwede na yung presyo. Yun nga guys, habang binabaybay nga namin yung karagatan, mas marami ka nga magagandang view na makikita. Kaya okay din talaga yung mga ganitong activity paminsan-minsan para kahit papano eh nawawala yung pagka-stress. After 25 minutes nga na biyahe, mag-hiking naman tayo para nga mapuntahan ang pinakamagandang spot at ang pinakasikat na tourist attraction dito sa Dingalan, Aurora. Guys, ilang minutong akyatan din tong dinanas namin. Eh isa pa nga sa nagpahirap yung medyo madulas yung daan. Pero guys, kahit pagod at sakit ng katawan nga lang yung mararanasan mo dito, eh magiging worth it naman yan kapag nakuha mo na yung goal mo. Grabe guys, nung narating na nga namin tong Mountain View Deck o ang tinatawag nilang Batanes of the East. Promise guys, sobrang mamamangha talaga kayo sa ganda nito. Lahat nga ng pagod at sakit ng paa, eh hindi mo na nga maiinda yan kapag naakyat mo to. Dahil nga sa nakaka-relax na ambience at sobrang magagandang tanawin. At guys, after nga namin dito sa Mountain View Deck, may sinuggest pa nga si Kuya Jeffrey na isa pang spot na hindi rin naman kalayuan dito. Pero nagbangka nga kami papunta dun sa spot. Guys, papalapit pa nga lang kami sa last na pupuntahan namin. Eh natatanaw na namin kung gaano kaganda. Guys, promise kung mapupuntahan nyo man din to, eh sigurado ngang magugustuhan nyo dito. Guys, ito pala yung Lamao Cave na tinatawag nila, na isa rin sa paboritong pinupuntahan ng mga turista. Eh perfect timing nga talaga kami dahil solong-solo namin yung lugar. Guys, para sa akin nga, isa nga rin to sa pinakamagandang falls na napuntahan at naliguan ko. At sabi nga rin ng mga kasama ko, sigurado nga babalik-balikan to dahil sobrang ganda nga dito. Paano ba yun guys? Hanggang dito na lang. See you on our next travel. Bye-bye!